Hello, good morning po sa inyong lahat. Welcome back to my YouTube channel. So yan po, isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. So dito po tayo nga sa bagong uh, uh, ito po nga, yung ukay-ukayan ni, anong pangalan ni owner nito ba? Anong pangalan?
Box ukay.
Bot.
Box. Box ukay.
Bot sa bot. Ito, okay. Ito po yung kanyang pwesto na kahit eh, hindi naman kalakihan. Yan po. Kung mapapansin yung mga idol, ang uh, kanyang mga paninda po, ay ang gaganda oh. Akala mo hindi pa nadaanan ng uh, hindi pa nagamit. Mga original po. So ang price po nito mga idol ay uh, seven fifty po. Yun, fix na po. Saka sa Wrangler naman, mga ganito, five hundred po. Siyempre may mga kasama pa nga mga pantalon dito po na may pwede kayong pagpipilian. Yan po. Uh, kung mapapansin nyo guys, ito po, meron po tayong klase-klaseng jacket dito na pwedeng mapagpilian nyo. Yan, ang gaganda ng mga klase ng jacket. Yan. Mayroon pang babae, may pang lalaki, yan po. Sa siyempre, uh, sa ganitong mga price. Magkano mga jacket natin, kuya, mga ganito?
one fifty lang, bossing.
Oo. Sa halagang one fifty po, makakapili po kayo at uh, kay, kay gaganda talaga ng klase ng kanyang jacket. Yan, no. Makakapili po kayo ng klase ng jacket. Yan. Napakamura na po. At uh, siyempre, meron din po dito mga t-shirt. Halo-halo rin ano, may pambabae, panglalaki ano.
Panlalaki lang to, boss.
Panglalaki lahat. Ayan. Ayan. Para sa mga panglalaking mga t-shirt yan. Makakapili po tayo ng uh, kay gaganda ng mga klase. Yan po. Saka siyempre mayroon din dito mga shorts. Yan. Halo-halo po yan. May pambabae, may panglalaki. Ganon din sa t-shirt, mga idol. So sa mga ating mga idol, mga kapatid dyan, magsadya lang po tayo dito sa lugar na ito. At uh, ito paglabas nito saan tulog?
Matungao.
Ito, Matungao, uh, Bulacan.
Pero itong place na to, Bulacan lang.
Ayun po. Ayan. So kung kakaliwa po tayo dito sa kabayanan po ng Bulacan, Bulacan. Ayan po. Dito lang po yan matatagpuan yan. Katabi lang po yan na gas station na Sea Oil. Yan. Itong ukay-ukayan ni Kuya Butch. Yan. So sa hindi pa nakaka-experience dito sa store na ito, magsadya kayo dito at uh, siyempre sa karagdagan na rin impormasyon para sa mga tungkol sa kanyang price, pwede rin pag-usapan ng presyo. Yan. Hindi naman talaga totally fixed na yung price. Kung mga hingi kayo ng discount, eh, ito nga pang mapag-uusapan. Kamukha nito mga idol. Ito po ay one fifty talaga, pero kahit paano binigyan ako ng discount. Kasi tropa ko mga eh, depende sa pag-uusap. Yan.
Hindi, yung rental ako yan.
Kaya,
Ah, pantalon?
Uh, pan, uh, t-shirt na rin.
hello, good morning ate. Yan po.
Um,
Boss, magkano dito?
Yan lang. seven fifty, boss. seven fifty.
So kung mapapansin niyo mga guys, ayan po, uh, dinadagsa po siya ng customer dahil sa mga guys, ang gaganda po ng kanyang mga items. Ayan po, mga regular customer bumabalik. Yan.
Wala ma, mama kaya pa lang ng presyo eh.
Yan po. Wrangler at saka Levi's. Yan po ang uh, mga presyo po nito, five hundred to seven fifty ang mga price niya. Yan. So kung mayroon po kayong uh, kailangan na sukat, mayroon po sa kanyang uh, bahay po. Yan si Kuya Butch, yung owner mismo ng ukay-ukayan na ito. Yan. <laughs> Yan. Tropa ko pa yan sa bayan ng uh, Malolos. Yan. Oh, ano, ano, ano. Yan.
Mura pa yan.
Ito po ang babae, ano, kuya?
Thank you, sir.
Oo. Yan.
Old Navy pa, one fifty lang.
Oo. Ito halagang jacket to. Formal jacket, uh, one fifty lang po. Ah, idol. Yan. Magaganda.
Hindi ko nakuha yung number ko.
So yan po mga kapatid ang ating uh, update ngayong umagang ito.
Ma'am, pagka lalo lumamig, magmamahal yan.
So, so sa ating mga kababayan na wala pang idea sa lugar na ito, magsadya po kayo dito at tiyak masisiyahan kayo sa kanyang mga paninda at makakapili kayo ng murang-mura pa. Ayan, uh, depende sa pag-uusap po ng uh, may-ari, si Kuya Butch. So yun po at uh, maraming salamat na rin po sa ating mga solid supporters, solid viewers po dyan. At uh, sa ating mga kababayan na O F W dyan, yan, mag-iingat po tayo palagi. And God bless na rin po. See you na rin po sa ating mga susunod po na vlog. Kaya thank you very much. Yan. Yeah. Ito po kuya, ibo po yung nakapost natin sa ano ha, social media, YouTube at Facebook. Mapapansin po itong ukay-ukayan muna ito. Maraming salamat na rin ano. Ako, thank you very much. Bye-bye.